Babayaran din kita. Mare?
Oh, pasok.
Ay! Mare! Nasa si kumpare?
Oh. Wala, umalis.
Ay, umalis! May kailangan kasi ako sa kanya.
Ah, sige, sabihin ko mamaya.
Ah, pakisabi na lang ha, na pumunta ako dito. Punta siya dun mamaya sa taas.
Ah, oo.
Sige, salamat, Mare! Sige.
Oo.
Oh?
Pare, oh.
Ay!
Balita ko, hinahanap mo daw ako.
Ay, oo pare. Nagpunta nga ako sa inyo kanina. Upo ka muna. Nagpunta nga ako sa inyo kanina kasi may kailangan ako sa'yo.
Hmm. Bakit daw yun?
Baka pwede makahiram muna ako ng ano, pera. Limang libo, magbabayad kasi kami sa kuryente. Napakamahal pala ng kuryente, gawa ng aircon namin, nakakadala talaga gumamit.
Ay, ay oo, kasi malakas sa kuryente yung aircon.
Kaya nga pare, ay hindi na nga kami sa susunod talaga niyang gagamit. Bayain ng mabanas.
O, eh bakit? Wala pa bang trabaho si mister mo? Ikaw ay...
Meron naman siyang trabaho, kaya lang hindi pa rin sapat. Alam mo naman, maraming bayarin.
Ano?
Baka pwedeng makahiram ako ng limang libo.
Limang libo lang ba? Wala pa naman akong ibang pera, oh. May limang libo lang ito, Mare.
Babalik ko din naman pag ako nagkapera.
Kailan mo pala ako mababayaran ito?
Babayaran din kita pag ako nagkapera, aabutan na lang kita pare ha. Ang limang, limang libo ito kumpare ha.
Hmm.
Basta pag ako nagkapera, aabutan talaga kita, promise.
Ah, nasaan pala si kumpare?
Eh si kumpare may nag-O T.
Nag-O T.
Nag-O T siya kasi ang laki nga ng bayaran namin para ma makabayad-bayad pa sa ibang utang.
Eh, sa isang, sa isang linggo ba, kaya niyang bayaran niyang five thousand?
Isa-isang linggo, ay, hindi ko sure kumpare, naku.
Ganito na lang.
Hmm.
Kung gusto mo, kalahati na lang bayaran mo. Basta,
Ano ibig mo sabihin, pare?
alam mo na yun. Kung papayag ko lang, kung gusto mo,
Sigurado ka, kalahati na lang ibabayad ko?
oo, kakalahati na lang babayaran mo. Basta, paano mo ako.
Anong oras na? Ay, sige. Dalawang oras pa bago umuwi si kumpare mo.
May dalawang oras pa tayo.
O, sige ha.
Sige.
Sige.
Tulo ko to.
O, o paano ba yan, kumpare?
Hmm.
Usap natin ha, kalahati na lang ha.
Oo, kalahati.
Sige, babayaran ko na lang pag nagkamera ako ha.
Hindi, kahit kahit yung kalahati, kahit gusto mo tawagan na lang kita ulit. Para sa susunod na tawagan na lang.
O sige, sige, sige. Basta huwag kang tatawag pag nandito si kumpare mo ha.
Oo, magcha-chat muna ako para alam mo yung tatawag na ako sa'yo.
Eh, sige, sige. O, sige, kumpare. Salamat. Sige, sige.